Ayan guys, natutulog pa ang aking bunso. Ngayon ay gagawa natin siya ng almusal. Bago ako mag-start ng aking mga gawain, maghahanda muna ako ng almusal niya para hindi na maistorbo tuloy-tuloy yung gawa ko. Ayan, meron tayo dito ng tinapay. Sinisipon ako guys. Aga ko kasi nakaraan. Nakaraan kasi aga ko maligo. Umaga-maaga kasi mag-start ng klase. Naligo na ako kasi para pag pumasok sila, walang magpabantay ng tinapay pag naligo ako, daw makaligo. Kaya maaga ako naliligo. Tapos ngayon sinipon naman ako, sobrang aga ko naliligo. Ayan, ito na yung tinapay, dalawang tasty. Gawin natin almusal ng aking tulog na baby ko. Ito guys. Meron lang, ano, tasty dalawa, tapos lagyan natin siya dyan. Ayan. Lalagyan natin ng ano, mayonnaise. Snow White Mayo Light. Mayo Light. Hindi ko na ininit yung tinapay kasi pag ininit ko, lalamig lang din naman yan. Kasi tulog ko nga siya. Ayun, gawan ko na siya ng pagkain habang tulog pa para hindi na maistorbo mamaya. Wait lang guys. So yun guys, naputol kasi may bumili. Ayan, lagyan ko na siya ng ketchup. Ito ay U F C Tamis Anghang Ketchup. Ay, ito pa lang. Baka hindi niya magustuhan yung ketchup. Ito yung ano, yung tira nila kanina ng estudyante ko. Baon nila kanina, tira. Nagdagan ko ng isa para sa kanya. Kasi hindi naman nakakain ng saging, ako lang kakain ng saging. Kaya ito yung kanyang pagkain almusal. Timplahan ko na lang siya ng tawag dito, ng ano, kung anong gusto niya timplahin mamaya. So, yun na, may almusal na siya guys. So, ayan. Tatakpan ko na lang ito dito tapos tapos nakakagawa na ako ng aking mga gawain. Kasi ayoko na istorbo sa mga gawain ko, tuloy-tuloy na to. Kaya, hindi na ako istorbo mamaya. Timplahan ko na lang siya mamaya ng Milo.